Sana all verification!
Oo, si Kuya Brooks sa original na K-Boys. Pambira. Lagot kayo.
Iba pala, saan punta mo, be?
Iba pala ang matitiis ni Kuya Brooks pagdating sa Boracay.
Bye-bye,
Baka yung mga ano, baka yung mga Amerikana.
Bye-bye, Dada.
Bye-bye daw siya.
Siya ang butiti ng magpapayat na Kuya
Sabi, oh. Mga sama ikaw, baby. Sama ba ikaw?
Ako rin sa
Ano ba yan? Sama ba ikaw? Bye!
Mamigs ako noon, mamigs din kaya maganda dito.
Emergency lang ha.
Pupunta lang kami, mabilis lang.
Emergency lang dahil may katulong. Emergency. Diyan muna kayo. Mga after 3 hours, okay lang tayo.
Ay, Kalinga Kuya Awi.
Hindi kasi pupunta pa kami ng ano, Kapatid namin sa ospital.
Sino?
Ayan, ayan na naman, nagpa-prank na naman.
Ano
Pinagpapamura ko ikaw.
Wen! Papayat na, Kuya Brooks.
Tara na,
Uy, wala pa na-close dito, Kuya Brooks, bahay mo.
Di yan, di yan. Naloloko lang yan.
Naloloko lang yan.
Di! Hoy!
Ipapasok lang yung sasakyan ni Udang. Udang.
Ay, ka na.
Uy, ang bahay mo, Kuya Brooks.
Bye. Ano yun, te?
Hindi, baka pupunta sa tindahan ni Udang.
Pupunta yan kila Brother Paas. Pupunta kila Brother Paas.
Bihira.
Tumawag si Brother Paas ay.
Hayaan mo na po, Kuya Brooks, may kasama na salbabida. Pag
Daw, tawag ka. Bubuhatin daw si Brother Paas.
Brother Paas, buhatin?
Si Kuya Brooks pa naman magsalita, parang ano.
Nangyari?
Ah, si Brother Paas.
Buhatin daw si Brother Paas. Dali daw sa ospital.
Kunin daw sa ospital si Brother Paas.
Pero ayun pala si Rhoda. Magpanagal sakay. Si Rhoda nandun kasama.
Ah, baka sasama doon sa ospital.
Oo.
Ay, nakawala na aso, oh.
Ayun, kaninong aso yan?
Tawa-tawa tayo dito, tapos meron palang emergency. Brother Paas na po ay.
Ay, kain-kain itong batang ito.
Emma Sarmiento Vidar. Hello po, good afternoon. Casanova, kaya nga, hindi dapat si Kuya Brooks ang kasama.
Wala magdadrive sa atin eh.
Baka
Kapatid ko yung Nelson, tumakbo eh.
Hana!
Oo, tama po kayo.
Hana, oh, sabi niya, oh.
Baka imbis na si Joy yung ibibitis, hindi na. Yung ibang ano na. Yung
Dumaan pa naman dito si Brother Paas kanina.
Kanina?
Oo, nagmotor.
Sino?
Nagmotor?
Paas.
Nagmotor?
Oo.
Bakit nagmotor pa siya? Malapit na naman bahay niya.
Ewan ko. Na kanina nandito siya. Sabi ko, "Oh, good morning."
Kasi di ba kahapon uminom siya ng soft drinks, pinagalitan na siya ni Kuya Bal.
Oo, nagsalad pa.
Ay, nasa leche plan siya kahapon.
Ay, leche plan. Oo.
Mataas yun sa ano, sa sugar kasi. Basta laging lang magmahalan, walang iwanan.
Sino?
Bakit?
Ano? <laughs>
Busy talaga itong mga
Kawawa naman si Brother Paas, eh.
Be, tingnan natin. At baka nag...
Ano siya, Beto? Bet, sama mo naman siya, Betty Hana.
Umuambon din.
Ay, maambon.
Dadalhin natin siya.
Ay, yung mama niya.
Sasama daw kami.
Sama na kayo, Lynn.
Hindi, dito lang.
Sama sana yun to. Saan? Binuhat si?
Ando na, umalis na? Ay, umalis na?
Oo. Oo, ayun pa, Dada.
Nag-reconnect tuloy ako doon. Pambira itong mga to.
Dos! Dos. Uno, dos! Ayan na, uno.
Kumain ba kayo si Kuya Brooks? Bakit na gano'n yun? <laughs> Papa mo no? Papa mo Ali! Nagpa-prank-prank na naman.
Uno, dos. Uno, dos. Uno, dos.
Pambira. Jerry Galas, anong lakad? Ano po, bibili po kami ng regalo para bukas po sa ano, sa graduation, sa Christmas ball. Dapat may kasama babae sa Team Brooks nang ayos ang
Sama ka, Charlene.
Ano, iiwan ko si mama.
BTS. Kasi si Kuya Brooks, aligaga, baka puro paa at binti ang <laughs>
Kinakain niya stick niya.
Stick, oh.
okay lang po sana kung puro paa at binti. Paano kung puro puwet? <laughs>
Uno, dos. Ang tawag ni Uno.
Paano kung puro puwet ang kukunin ni
Uno, dos. Ayan, oh.
Uno, dos.
Kuya Brooks?
Uno, dos.
Pambira. Michelle Dazo! Ayan, nakaka-proud ang samahan ng Team Brooks. Solid na solid Team Brooks lang sa kalan. Ayan.
Buti nga hindi pa tayo umalis sa cellphone mo. Ang dalawa maiwan. Daling ko yung isa.
Yasel!
Hindi siya sasama.
Joy, hindi kasi nag-ingat sa mga binata.
Ito kay baby. Team Brooks daw, 10 sako.
Oo, kahapon, napagalitan nga ni Kuya
Baka mabasa yan dyan mamaya sa ulan ba?
Kay Hana, 40.
Ipasok yan dyan mamaya gabi.
Angelica Dominguez, hello po, shout out. Lonsky TV Vlog, shout out po. Akala ko okay na.
Sarap!
Ayan, Fatima Bola. Ayan. Ano po, yung hindi naman siya sabing 100% na magaling.
Wala. Yummy.
Ano siya, so ano lang din, ingat pa rin, dapat ingat pa rin.
Yummy. Yummy, yummy. Yummy, yummy yan. Yummy, yummy.
Nasa ano pa lang po, yung kanyang recovery ay hindi pa po 100%.
Bye. Ala na uno.
Ay, Chai Mix Vlog, ayan, pasyal po dito.
Ala na uno, dos.
Welcome na welcome po ang pagpasyal.
Ala. Saan nagpunta uno, dos?
Levi, sana kahit ikaw na lang naiya ako kasama sa Boracay kasi puro lalaki naman kasama sa Hayaan sila
Wala na. Wala na uno, dos. Ayun na lang, manok. Chicken. Chicken. Chicken.
Kakaiba pag <laughs> Pero ano naman daw, sabi nila Ate Lorne, siguro ano, pag-iipunan namin yung ticket.
Chicken. Oh, Nana. Chicken! Chicken! Nana, uno, dos.
Ticket kasi sabi nila Ate Lorne ay doon daw, mayroon daw
Nana.
Andiyan na sila?
Mama, oh. Ayan na.
accommodate.
Ayan na, Dada. Ayan na si Dada.
Oo, oh, mukhang nagpa-prank ba? Kasi Brother Paas, dinadamay niya.
<laughs>
Awa-awa naman si Brother Paas, oy.
Kawawa naman si Brother Paas.
Siguro sila yan na. Nagsabwatan yan sila, Rhoda.
Wala, nag-usap.
Usap yan.
Ipasok niyo na lang yung sasakyan ni Udang.
Ha?
Yung sasakyan ni Udang.
Ano?
Yung sasakyan ni Udang ba ipasok?
Oh, ako na bahala.
Si Rhoda, ang bilis din, oo. Akala totoo.
Halata nyo?
Ha?
Nakita naman namin si Brother
Pero sa una na ano talaga kayo?
Oo. Nasabi si Elena nga, lumabas dito.
Bihira kayo, pati si
Ala, kanina si Brother
Oh, ayan na si Dada, oh.
Brother Paas, dinadamay niyo.
Paas dumaan pa dito kanina, nagmotor.
Ayan na si Dada.
Oo. Si Laila, si Brother.
Hindi nyo ba alam, nandito yung cellphone ko? <laughs> Ah, lahat ng pinag-usapan nyo, narinig ko. <laughs> Kalokohan ng mga yan.
Sabi nga ni Elena eh, dumaan pa kanina dito si Brother Paas.
Uy, halika tayo.
Oo, baka nakikita namin.
Bye-bye, Beng. Bye-bye, Alin.
Bye-bye!
Ate Rhea.